Hello po, good morning sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating sasagutin. Ito ay galing po kay Marisa Sadkuyan. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, nasa 10 araw na daw po yung kanyang mga biik na winawalay sa kanyang mga inahing baboy. Pero hindi pa naglalandi yung inahing baboy. So kung kayo po ay mahilig po sa paglaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagwawalay po natin mga biik para po mas madaling maglandi po mga inahing baboy. Dito sa backyard farm mga kaibigan, importante talaga na 5 days bago ako magwalay, akin na pong pinupurga yung mga inahing baboy na medyo payat. Yung mga inahing baboy na medyo bumabagsak po yung lang pangangatawan. Pero yung mga inahing baboy po na hindi po mapayat, hindi po bumabagsak yung lang pangangatawan, hindi ko na po sila pinupurga. And then, pagkatapos magpurga mga kaibigan, pagdating po ng day 28 saka day 29, sabay ko pong binibigyan ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml po mga kaibigan, yung mga inahing baboy na pinurga ko at saka hindi ko pinurga. Para in preparation po sa pagwalay ng kanyang mga biik mga kaibigan, yung kanilang pangangatawan po ay malulusog na at ready ready na po sila para po ating i-breed po sa susunod naman po na mapapakasta. Importante din po sa pagpapakain natin mga inahing baboy pagkatapos magwalay ay ganoon pa rin. Ang atin pong ipapakain ay lactating feeds o kaya milk maker feeds. 2 kilos per day from day 1 hanggang day 10 po ng walay mga kaibigan. Kasi kapag ganong feeds po ang ipapakain nyo sa mga inahing baboy nyo, mas madali po makarecover yung kanilang pangatawan. Then, mas madali po silang maglandi. So pagdating po ng day 3, day 4 mga kaibigan, sila po ay magsisimula na pong maglalandi. Pagdating po ng day 5, day 6, posible na po silang mag-standing heat po mga kaibigan. Kaya dito po sa aking backyard farm, hindi na po umaabot ng 10 araw bago mag-landing uli yung mga inahing baboy bago walay. Pagdating po ng day 3, nagsisimula na po silang maglandi. And then pagdating po ng day 4, day 5, akin na pong pinapakastahan o akin na pong pinaiay yung mga inahing baboy po na nag-standing heat na. Kasi maganda po yung health foundation ng pangangatawan. Kasi po, napurga na po sila, yung mga payat ng mga inahing baboy, napurga na po sila. Nabigyan na po silang vitamin ADE at saka vitamin B complex, 5 ml. At saka, yung pinapakain kong feeds ay ganun pa rin. Lactating feeds o kaya milk maker feeds from day 1 to day 10. Pagkatapos po ng makastahan at day 6 o day 5 mga kaibigan, huwag niyo pong i-continue yung lactating feeds o milk maker feeds. Dapat ibalik nyo na po sa breeder feeds. Kasi po, sila po yung nakastahan na. Basta ang importante po dyan, pagkatapos makastahan yung mga inahing baboy, change agad into breeder feeds o kaya gestating feeds. Pero bago makastahan yung mga inahing baboy, between day 1 to day 10 ng after walay mga kaibigan, ang inyo pong ipapakain ay ganoon pa rin. Milk maker feeds o kaya lactating feeds.
Kapag hindi pa po naglandi yung mga inahing baboy nyo pagdating po ng day 10 after walay, magbigay na po kayo ng Gonadin 250 para maglandi po sila at day 3. Kasi kapag pinahaba mo po yan mula day 10 pataas, malulugi ka na po sa pagpapakain ng feeds. Kasi po, sila po hindi po buntis, mga kaibigan. Kaya po, para po mabuntis agad, ayan po. Yan po inyong gawin. Turukan nyo pa ng Gonadin 250, isang ampule, and then pagdating po ng day 3, kapag sila mag-standing heat na po, mga kaibigan, pwede na po yung pabulugan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.